Alam ko na marami din siguro sa ating mga Pinoy na kilala kung anong prutas itong hinahampas ni Kuya, lalo na yung mga nasa probinsya at nakatira sa mga coastal areas. Marahil nga ay natikman niyo na ang prutas na ito at naging parte na ito ng inyong kabataan. Pero para sa mga katulad namin ngayon lang nakakita nito ay talaga namang namamangha kami sa itsura ng kakaibang prutas na ito. Hinahampas o di kaya'y pinapalo ito upang mahiwalay individually ang mga bunga. Kapag hinati o binuksan ang bunga nito, ang laman ay para ding buko. Napakaliit nga lang. Sa Vietnam, nilalagyan nila ito ng asukal at ice at nilalako ito ng mga street vendors bilang palamig. Ito ay prutas ng nipa o sasa.
It must be thirty kilos each. Nipa palm fruit.
Ang nipa palm na may scientific name na Nipa fruticans ay isang klase ng palm tree na karaniwang matatagpuan sa mga wetland at matubig na lugar ng mga bansang mula India, Southeast Asia, Papua New Guinea hanggang Solomon Islands. Kakaiba sa karamihan ng mga palm tree gaya ng coconut, tanging ang Nipa fruticans lamang ang species nito. Dito sa atin, kilala ang dahon ng nipa o pawid na ginagamit bilang bubong sa mga tradisyonal na bahay kubo. Nipa hat kung ito'y tawagin ng mga Amerikano. Ngunit marami din siguro sa ating mga Pinoy ang hindi alam na meron pala itong prutas. Ano kaya ang lasa ng nipa palm fruit? Ayon sa mga nakatikim na ng kakaibang prutas na ito, ito raw ay may matamis na lasang maihahambing sa laman ng buko, ngunit may kaunting asim. May mga kababayan tayong niluluto ito at ginagawang minatamis. Perfect bilang panghimagas o merienda. May iba din na hinahalo ito sa fruit salad. Bukod sa prutas at dahon nito, marami ding produkto ang nagagawa galing sa sap o katas ng nipa. Nariyan ang tuba, lambanog at sukang sasa. Ngunit may isang asosasyon sa Surigao del Sur na pinoproseso nila ang tuba ng nipa upang maging mas sosyal na nipa wine upang maibenta nila ito sa mas mataas na presyo. Ginagawa din nila itong nipa syrup o nipa honey at nipa sugar na magandang alternatibong asukal para sa mga health conscious. Malaking bahagi ang nipa palm sa kabuhayan ng mga komunidad sa baybaying lugar. Hindi lang ito nagagamit sa pagkain at inumin, kundi ito rin ay nagbibigay ng kabuhayan sa maraming pamilya mula sa pagtatanim hanggang sa pag-ani. Pero gaya ng iba pang likas na yaman, nahaharap ang mga nipa palm sa mga banta gaya ng pagbabago sa klima at unti-unting pagkawala ng natural na wetland.
Bukod pa rito, ang pagtutok sa ibang uri ng agrikultura, kakulangan ng kaalaman sa tamang pag-aani at mga environmental consequence tulad ng deforestation at habitat destruction ay nagdadala ng panganib na mawala ito sa hinaharap. Ang nipa ay dapat pangalagaan dahil tumutulong ito sa pagpapatatag ng coastal soil, nakakaiwas sa soil erosion, pagbaha at iba pang kalamidad. Ang biodiversity na dala ng mga nipa palm ay nagiging tirahan din ng iba't ibang halaman at hayop sa mga baybayin. Hindi lang ito masarap na prutas, kundi isa ring yaman na sumusuporta sa kalikasan at kabuhayan ng marami.